Ah, nandito nga pala tayo sa isang store. Um, kasi coding natin, so gagamitin ko nga pala yung K G R natin. Ah, binibigay to pagka ikaw ay nakaabot sa platinum or gold. Um, so ito mga paps, tuturo ko sa inyo kung paano gumamit ng K G R voucher. So yun mga paps, sa apps natin. And teka lang ha, punta muna tayo sa apps. Grab Passenger yan. Then pagpunta mo sa Grab Passenger app, ah, punta ka sa Mart. Ano yan eh, Grab Mart yan, Grab Mart. Click mo yan. Then kung nasa ang store ka, ako kasi nandito ako sa store na to. So pupunta ako sa Robinson Department Store. Then kiklik natin yung Robinson. Yan. Kiklik natin tong store na to. Then mamimili ka na. Tapos dito mo dito sa store na to, yan, dito mo makikita yung save way to save more. Then ayan, lalabas yung K G R. Yan. So pwede mo na siyang gamitin. Alright. Pwede mo na siyang gamitin tong voucher na yan. Yan, pwede mo nang gamitin yan. Pamili. Alright. So pwede ka nang bumili. Okay. So ako, uh, mamimili ako ngayon. Gagamitin ko kasi sayang. Uh, alam niyo naman, um, sayang yung mga ganyang voucher, no? So gagamitin ko siya ngayong araw. So yun guys, uh, samahan niyo ako kung paano siya gamitin. So, um, gagamitin natin yung voucher. So yun nga, pupunta ka dito. Nandito kasi ako sa isang department store supermarket. So pipiliin ko. Yun, pipiliin ko yung um, Galleria. Tapos mamimili ka na dyan. So ang process pala niya, o-order ka na, tapos pipick upin mo na lang. So order mo na ako, tapos pipick upin ko na lang mamaya, no? Mamaya makausap natin si ate, yung nagpa-process. So ang mangyayari pala, hindi ka magbabayad. Order ka through online, sa tapos babayad mo yung voucher. Then pag nabayad mo na yung sa voucher, mag-aantay ka na lang na ma-process or makuha na masabi na completed na yung um, yung napamili mo. Tapos meron sila dong nag-a-assist na Grab na kung saan mo kukuhanin yung mga na-order mo. Alright? So order muna ako. So yun mga paps, ito nga pala yung napamili natin. So medyo madami siya kasi medyo naipon yung aking voucher, right? So yun mga paps, pauwi na kami, nakapag-grocery na kami. Thank you Grab sa inyong bigay na Grab voucher. Maraming salamat po.